So, yun nga for today's video. Wala akong maisip, wala akong magawa ngayon. So, gagawa ko ng pang-outro ng aking mga vlogs. At ayun na nga. Sinimulan ko na yung open ng aking CapCut. Dinala ko dito sa aking editing kineme. Uh, basta, yun na yun. Uh, basta, kung ano man yung, ano, wala kayong ano yun, wala, wala rin kayo maintindihan sa ginagawa ko. Then, then, inuna ko na ilagay yung subscribe button. Then, syempre, mga ano, dyan, diba? Wala akong magawa eh, wala eh. Kaya dito ako ngayon, ayan, oh, lalagay ko na yan. Tapos, lalagyan ko ng arrow, syempre, para alam ng mga tao kung saan sila pipindot, diba? Kasi may mga gusto mo mag-subscribe yan, subscribe na kayo. Kaya, ayun, wala lang, makikisiksik lang ako. Nakikisiksik, nakikisiksik lang ako kasi wala akong magawa sa buhay. So, ayan nga, nalagay dyan, click here, subscribe. Subscribe na kayo, please. <laughs> Ayan, enter text. Di ko alam kung bakit sinasabi ko pa yung, yung ginagawa ko dito eh. Di ko rin naman alam kung, pa, kung ano i-explain ko. Basta ginawa ko lang ito ng ganyan. O yan, o yan na, nakalagay na. Subscribe, pinaliit ko. O. Tapos, next, um, ano pa ilalagay ko dyan? O. Hanap ako ng ano, ng fonts niya. Kung ano yung magandang fonts. Sa loob ng seven minutes na to, wala lang, yan yan. Ganyan lang yun. Hindi ko na pa-fast forward to na yan. Hindi ko alam kung saan ko rin i-adjust yung please subscribe na yan. Basta mag-subscribe na kayo kung gusto nyo. Oh, yan. Okay, yan na yung last placement niya. Okay, dyan na yan. Dyan na yan. Oh, tapos, anong sunod ko ilalagay? Oh, tapos na. Hindi, joke lang. <laughs> Uh, adjust, adjust. Kung ano yung pwede pa ilagay. Siyempre, lalagay ko dyan next yung aking mga social media accounts. Ano ba mga social media accounts ko? Wait lang. So usually wala akong matinong ano yung mga, wala akong mga verified na ano talaga social media accounts. Basta gumawa lang ako ng Facebook, doon ko ina-upload ko karamihan ng mga videos ko. Then ayun na. So ayan na, nalagay ko na dyan. Okay, overlay kasi bala ko sana ilal maglalagay ako ng other ano other videos. So, ayan nga, ayan ang aking gallery. Wala, uh, up, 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 wag mong ibaba ng todo! Oh, ayan. Good. Good. <laughs> Nakahinga din ako dun. So, stickers, yan. Lalagay ko na lang dyan yung aking mga social medias. Para, in case na gusto nyo akong hanapin sa social media, ito ang aking mga social media accounts. Para sa Facebook ko, pangalan ko sa Facebook is Jeffrey Mac- McFrago, which is, is R P name ko sa isang R P hood. And hindi talaga legitimate na name ko.
Yeah! <laughs> Hindi, joke. Ayan na, ayan na. Ayos na, ayos na. Ayos na, ayan. Diba? Please enter text. Lalagay ko dyan ang aking pangalan sa Facebook. Paulit-ulit ako. seven minutes? seven minutes ko ginawa to. Tapos mga sasabihin ko ganito lang. Eh. Wala, wala, maski ako wala akong maintindihan sa ginagawa ko eh. Ayan na. Nalagay ko na yung pangalan ko. Wrong spelling pa. Ayan na. Diba? Jeffrey McDonald. Hindi, joke lang. Ano ko? Hindi ko alam kung matatawa kayo sa ano na to. Basta hindi naman, hindi naman ako ano eh. Trying hard magpatawa eh. Wala lang talaga akong magawa ngayong araw na to kasi wala akong maisip na i-content. Maglilinggo na naman. Actually, isang buwan na nga eh. Isang buwan na akong walang magawa na content kasi nga mahirap gumawa ng content. Paano ko nasabi mahirap gumawa ng content? Kasi karamihan ng mga ta- karamihan ng mga vloggers ngayon, nagawa na nila lahat ng mga lahat ng mga pwedeng gawin para mag-viral. Well, ako naman, hindi ko naman, hindi naman ako maasa na mag-viral ako. Gusto ko lang i-share ang, ang ano ko. Ito, yung li- lifestyle ko. Gusto ko lang i-share yung lifestyle ko na ito ako. Ito yung ginagawa ko sa buong buhay ko. Rest of my videos is about me. Hindi lang about me, about din sa amin ng ano ko, ng partner ko. And so, ayun, nilagay ko na yung uh, Insta- Instagram logo. Nagkamali pa ako nung una. Alam, nakakairita yung ganun kanina na biglang, hindi ka, ina-adjust mo lang biglang magre-resize ng ganun kalaki. Kasi, oh my God, ah. Phone lang naman din kasi yung ginagamit ko. So, ayan. Copy paste ko na lang kasi pareho lang naman ng ano ko. Naka, magka-link lang naman yan. Well, di sa TikTok ko, iba naman ang pangalan ko sa TikTok. Yung, kung ano yung pangalan ko dito sa Y T channel ko, yun din ang pangalan ko sa ano, sa TikTok. <sighs> Yun. Ah, may bawang ang aking hininga dahil yun, share ko lang kasi mahilig ako pumapak ng bawang. Iwas ano, iwas, iwas ano tawag dito, iwas high blood. <laughs> So, yung una, struggle pa ako maghanap ng ano dyan, ano, diba? Kasi wala siyang TikTok logo na ano. Yung, basta yung ano, yun na yun. Kung ano man yung ano. Ah, sa next vid na gagawin ko, Gagawa ako ng ano, content na walang content. Out of content. <coughs> Mga ano lang, video out of context, ganun. Kasi, yun nga, unang-una, mahirap na nga gumawa ng content since ang dami ng mga vloggers dito sa Pilipinas na halos, halos pareho na lang na sila naman, halos pareho, halos pare-pareho na lang naman na sila ng ginagawa eh. Then, eh, gaya-gaya na lang ng content. Well, gladly, wala pang nagkakaroon ng copyright issues dito sa ano. Eh, ang tawag doon, nakalimutan ko na tawag doon eh. Pero si Paulol, alam niyo yun eh. Actually, big fan ako ni Paulil eh. Big fan ako ni Tito Pao, kaya eh, hindi ko alam kung dapat ba tawagin ko siya Tito Pao kasi mas matanda ako sa kanya. Ano na taon na ba si Tito Pao? Basta yun na yun. So, ayun na nga. Tapos na. Kita-kita na lang tayo next video. Bye. Bye! Putek. May twenty sec- may twenty-five seconds pa pala.